Ang Maya, Lonchura atricapilla, ay isang maliit na ibon, 11 hanggang 12 sentimetro ang haba, na tinatawag na black-headed munia o chestnut munia sa wikang Ingles. Matatagpuan ang ibong ito sa Pilipinas at sa ibang bansa katulad ng Bangladesh, Brunei, Cambodia, China, India, Indonesia, Laos, Malaysia, Burma, Nepal, Singapore, Taiwan, Thailand, Vietnam, at Hawaii. Kilala rin ito sa tawag na Mayang Pula upang makilala ang kaibon na ito sa kayumangging Maya o Tree Sparrow. Tinawag na Mayang Pula ang Lonchura atricapilla dahil sa pula ang balahibo na ito sa likurang ibab ng katawan na makikita lamang kapag ito ay lumilipad. Ang ibong ito ang dating pambansang ibon ng Pilipinas bago pinalitan ng Banoy o Philippine Eagle noong 1995. Langkay-langkay ang mga ito kung lumipad at magkakasama kapag dumapo sa mga punong kahoy. Karaniwang ang pagkain ay mga butil o maliliit na buto ng halaman. Malimit makita ang mga maya sa bukirin, parang at mga damuhan. Gumagawa ito ng pugad na hugis pabilog at yari sa damo, mga talahib o matataas na damo, at nagbibigay ang babaeng maya ng 4 hanggang 7 maliliit na puting itlog.